Paano nga ba tayo magkakaroon ng kagalakan sa buhay? Meron tayong tatlong point. R A P, R A P. Resist comparing yourself. Number two, accept things as they are. Number three, practice generosity. So number one, resist comparing yourself. Kung gusto mong magkaroon ng kagalakan sa simpleng pamumuhay, ay huwag mo i-compare ang iyong sarili sa iba. Sabi sa Second Corinthians ten twelve, hindi kami nangangahas na ipantay o ihambing man lang ang aming sarili sa ilang nagbubuhat ng sariling bangko. Napakahangal nila. Ang sarili nila ang ginagawa nilang sukatan at pamantayan ng kanilang sarili. Kaibigan, ayon sa talata, ay kung kinukumpara natin ang ating sarili sa iba, ay ito ay isang kahangalan. Kung kinukumpara mo ang iyong kotse, trabaho, itsura, damit, ayon sa talata, ito ay kahangalan. Now ang tanong, bakit nga ba kinukumpara natin yung ating sarili sa iba? Kasi ito yung ginagawa ng mundo para magkaroon tayo ng status level sa buhay. Mas marami kang ari-arian, mas angat ka sa buhay, mas angat ang kalagayan mo sa society. Kaya lang kaibigan, tandaan mo ito. Ang iyong ari-arian ay walang kinalaman sa iyong significance o ang iyong pera o posisyon sa buhay ay walang kinalaman sa iyong importansya. Pwede kang maging pinakamayaman sa buong mundo, pero maraming tao ang namumuhi sa iyo. At sa kabaligtaran naman, ay pwedeng ikaw ay mahirap, pero ikaw naman ay respetado ng mga tao. Pwede kang maraming negosyo, pero sa mata ng Diyos, ikaw ay bankrupt. Pero pwede kang isang simpleng empleyado, pero ikaw ay mayaman sa paningin ng Diyos. Kaibigan, sa ekonomiya ng Diyos, ang laki ng bank account mo ay hindi mahalaga. Kundi ang mas mahalaga ay ang iyong pananampalataya, relasyon mo sa Diyos, pagmamahal sa Kanya at sa kapwa at pagsunod mo. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang Diyos ay nakatingin sa puso at nakatingin din siya kung paano mo siya pinaparangalan sa iyong buhay. Kaibigan, mahirapan kang paluguran ang Diyos kung palagi ka na lang nakatingin sa iba. Kung palagi mo hinahabol na ma-achieve kung ano na-achieve ng iba. Pangalawa, mahirapan kang makilala ang Diyos sa iyong buhay kung ikaw ay palaging busy sa pagkukumpara ng iyong sarili sa iba. Magbubunga ito sa iyo ng dissatisfaction. Nakakalungkot kasi kahit alam mo na naka-filter lang ang kanilang muka, ay ikaw naman inggit na inggit sa kanyang kutis at itsura.
At nadidepress ka pa. Tuloy, kasi hindi ganun ang itsura mo kagaya sa kanya. Kaibigan, ito yung totoo. Mas madalas ang makikita mo sa social media, alam mo, ay piling-pili lang ng kalagayan ng buhay nila. Pinipili lang nila ang kanilang pinopost at hindi yun representasyon ng kompleto at totoong buhay nila. Mas madalas ang ipapakita nila sa'yo, pati na ang mga influencers, ay ang parang perpektong buhay, mamahaling bakasyon, mamahaling damit, magagandang bahay. Kaya nga may mga house tours kasi alam ng mga influencers na gustong-gusto nating manood ng mga ganito. Pero kaibigan, tandaan mo ito, hindi mo alam kung anong nangyayari sa pamilya ng mga tinitignan mo mga tao sa social media. Hindi mo alam ang mga pinagdadaanan nilang problema. Kaibigan, sa halip na mainggit ka sa kanila, magkaroon ka ng habag sa kanila. Lalo na kung hindi nila kilala ang Panginoong Yesus. Alalahanin mo na kung ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay mas blessed sa kanila. Kaya hindi ka dapat mainggit. Minsan, ang ipopost ng isang tao ay ang kanyang perfect shape ng katawan. Walang masama sa workout at diet plans. Pero kung ikaw ay obsessed na obsessed sa iyong physical na itsura kaysa sa iyong spiritual growth, ay hindi ito makakabuti sa iyo, kaibigan. Tandaan natin na ang ating significance at worth ay hindi nakasalalay sa ating physical appearance. Kaibigan, iisa lang ang approval na kailangan natin sa buhay at hindi ito manggagaling sa ibang tao. Saan manggagaling? Sa Diyos lamang. Kahit na approve na approve ka sa maraming tao, marami ang humahanga sa iyo, pero sa paningin naman ng Diyos ay ikaw ay salat sa pagpapalago ng iyong relasyon sa Kanya, salat sa pagtupad ng layunin niya sa iyong buhay. Kaibigan, ikaw ay empty pa din. Minsan naiinggit tayo pag meron nagpost ng family picture sa isang magandang resort. Kaibigan, sa halip na mainggit at malungkot ka, naku, mag-focus ka sa pagpapakilala ng iyong asawa at mga anak sa Panginoong Yesus. Yun ang mas importante. Mag-focus ka sa pagpapakita mo ng pagmamahal ng walang kondisyon sa iyong asawa at mga anak. Yun yung mas importante at hindi yung mamahaling bakasyon. Nakakalungkot kasi mas nakafocus tayo na maging katulad ng ibang tao kaysa maging katulad ng Panginoong Yesus. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pagkukumpara ay nagbubunga ng inggit, kawalan ng contentment at walang hintong paghabol sa iba't ibang bagay. So ano ba pwede natin gawin para maiwasan natin mag-compare ng sarili sa ibang tao? Number one, set your priorities straight. Sabi sa Mateo six thirty-three, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Kaibigan, ang sabi sa talata ay higit sa lahat. Ang ibig sabihin ay kung ano man ang gusto mong ma-achieve, Magkaroon, maipon, ay meron pang mas mahalaga dyan na gusto ng Diyos na bigyan mo ng priority. Ano yung dapat i-prioritize? Ang sabi sa talata, bigyang halaga ang kaharian ng Diyos. Mas pahalagahan, mas bigyan ng importansya. Ang ibig sabihin, sisiguraduhin mo na malaman kung paano mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Sisiguraduhin mo na ikaw ay kabilang din sa kanyang kaharian. At sa araw-araw, isa sa buhay mo ang pagiging kabilang sa kanyang pamilya. Ang ibig sabihin ng pag-prioritize sa kaharian ng Diyos at pag-prioritize ng pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay araw-araw aalamin mo ang kalooban niya sa iyong asawa, kalooban niya sa iyong anak, trabaho, kaibigan at ministry. Bakit? Kasi ang kalooban ng Diyos ang priority mo. Siya ang masusunod sa lahat ng area ng buhay mo. Bakit? Kasi ito magpapatunay kung gaano talaga kahalaga sa iyo ang Diyos. Dito mo maipapakita kung gaano mo siya kamahal. Dito mo maipapakita kung gaano siya kaimportante sa iyo. Dito mo maipapakita kung gaano ka kadependent sa Kanya. At pag nakikita niya ito sa iyo, ayon sa talata, anong gagawin niya? Sa Kanya ibibigay ang mga pangangailangan mo. Ibibigay niya sa iyo ang mga tunay na bagay na kailangan mo. Maaring hindi niya ibigay sa iyo ang mga bagay na nakita mo sa ibang tao. Pero ibibigay niya sa iyo ang mas kailangan mo. Kaibigan, i-prioritize mo ang purpose ng Diyos para sa iyong buhay. At maiiwasan mo ikumpara ang sarili mo sa iba. Mas magiging simple ang buhay at magkakaroon ka ng kagalakan. Minsan nalulungkot ka dahil inisip mo, plain housewife lang ako pero ang mga kabatchmate ko successful sa kanilang career. Kaibigan, kung hindi ka man naging successful sa iyong career, mag-focus ka sa mas importante. Mag-focus ka sa purpose ng Diyos para sa iyo. Yun yung priority. Siguraduhin mo na ikaw ang gabay ng iyong anak para sa kanilang paglago sa Diyos. Ikaw ang kanilang discipler. Kaibigan, ang makita mo ang iyong mga anak na magkaroon ng personal na relasyon sa Diyos ay priceless. Hindi ito matutumbasan ng kahit anong career at pupurihin ka ng iyong asawa dahil katulong ka niya sa pag-disciple sa iyong mga anak. May mga pagkakataon na ako man ay naiinggit sa ibang competitor namin sa business kasi nakikita ko sila na lumalago at ako naman hindi masyado nakakapag-expand. Pero pinapaalala sa akin ng Diyos na mag-focus sa purpose niya para sa akin. Pinapaalala niya sa akin na hindi kami nagnenegosyo para lang sa pera, kung hindi nagnenegosyo kami para matulungan namin ang mga empleyado na makilala ang Diyos. Ang purpose namin ay ipahayag ang kabutihan ng Diyos, ipaintindi sa kanila na kaya kami nag-e-exist ay dahil lang sa pagkilos ng Diyos, na magamit din namin yung aming negosyo para sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Na-realize ko, Hindi matutumbasan ng kahit anong laki ng sales sa company ang mga kaluluwang nakakakilala sa Diyos. Pangalawa, para maiwasan mo yung pag-compare sa sarili mo sa iba, focus on what you do best. Sa halip na tignan mo yung mga kahinaan mo, itanong mo sa sarili kung ano ang mga kalakasan mo na binigay ng Diyos sa iyo. Ito ay unique para sa iyo. Palaguin mo ito at gamitin. Huwag mo nasain ang talent at skill ng iba dahil meron kang kayang gawin na hindi naman nila kaya. Kaya huwag kang mainggit sa iba. Maaaring nakafocus ka sa kakulangan mo sa Bible knowledge kung ikukumpara mo sa mga kasama mo sa D-group. Pero nakakalimutan mo naman yung strength mo sa pagmamahal, pag-intindi, pagpapalakas sa iba. Narealize ko na may mga taong binigyan ng gift ng Diyos na mag-encourage ng iba. Halimbawa, kahit anong laki ng problema ng isang tao, pero kapag nakausap na siya ng tao na ito na may gift of encouragement, nako, nagkakaroon siya ng pag-asa at lumalakas. Minsan nakakaramdam ka na hindi effective sa iyong paglilingkod kaysa sa mga taong kasama mo sa church. Kaibigan, tandaan mo na hindi mo kailangan maging perfect para mag-serve. Mag-focus ka sa mga maliliit na pagtulong sa iba na nagagawa mo na. Na-appreciate ko na merong kapatiran na nung malaman niya na walang pambili ng gatas ang anak ng isa naming kasama sa D-group, ay nagpresenta siya na bumili. Ang kapatid natin na tumulong na ito, hindi magaling mag-preach, hindi magaling manalangin, hindi magaling mag-share ng gospel. Pero meron siyang mercy at generosity. At sa maliliit na bagay ay nakakapaglingkod siya sa Diyos. Kaibigan, ano yung point? Hindi natin kailangan ikumpara yung ating sarili sa kakayahan ng iba, kundi matuto tayong hanapin ang sarili nating kakayahan at maunawaan natin na mahalaga din tayo sa mata ng Diyos dahil meron siyang binibigay sa ating kakayahan para maglingkod sa iba. Pangatlo, be glad for others' success. Kaibigan, matuwa ka pag ang kapwa mo ay naging successful. Kaibigan, ito yung challenge ko sa'yo ngayon. Kapag may lumapit sa'yo at sinabi niya na meron siyang bagong trabaho at malaki yung kanyang sweldo, kaibigan, maging masaya ka para sa kanya. Kung may lumapit sa'yo at nagsabi siya na nakabili siya ng bagong bahay, kaibigan, maging masaya ka para sa kanila. Kapag meron nagkwento sa'yo ng magandang balita patungkol sa kanila, maging interesado ka sa kanyang binabalita. Halimbawa, pag merong kapatid na nagbalita sa ginawa ng Diyos sa kanilang ministry, maging masaya ka para sa kanila. Huwag mo ibaling sa'yo yung attention, kundi matuto ka na maging masaya at mag-celebrate para sa tagumpay ng iba. Pag ginagawa mo ito, nako, mas magiging masaya ka sa buhay.
Narealize ko ako may tendency na hindi matuwa sa achievement ng iba. Bakit sila ganito na yung subscriber? Bakit ako ganito pa lang? Kaya pinapaalala sa akin ng Diyos na matuwa dahil maraming nagtagumpay na tao ang ginagamit ng Diyos para sa kanyang kaharian. Sabi sa Romans twelve fifteen, makigalak kayo sa mga nagagalak. Kaibigan, pag may victory at achievement ng ibang tao, huwag mo isiping natalo ka. Huwag mo isiping unfair ang Diyos. Huwag mo isiping mas magaling sila sa'yo. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang tagumpay nila ay walang kinalaman sa'yo. Kaya makipagsaya ka sa kanila at ikaw naman ay asikasuhin mo ang pinapagawa ng Diyos para sa iyo. Tandaan mo ito, gawin mong motivation ang success ng ibang tao at hindi competition. Kung meron ka mang competition na gagawin, gawin mo ito laban sa iyong sarili. Ang ibig sabihin, suriin mo ang iyong sarili kung nasaan ka na sa iyong goals. Ikaw ba ay mas nag-improve o hindi? Pag hindi, gumawa ka ng paraan para mag-improve. At gawin mong motivation ang kasipagan ng ibang tao. May pagkakataon na si Howard Hughes ay isa sa pinakamayaman na tao sa buong mundo. Kaya lang, ang tanging goal niya sa buhay, magkaroon ng mas higit pa. Gusto niya magkaroon ng mas marami pang pera. Kaya nagpakayaman pa siya lalo. Then gusto niya ding maging sikat. Kaya pumasok siya sa Hollywood at naging filmmaker at star. Then gusto niya ng mas maraming pleasure. Kaya nagbayad siya ng malaking halaga para mairaos niya yung mga pagnanasang sexual. Then gusto din niya ng thrills. Kaya nag-design siya na gumawa ng isa sa pinakamabilis na aircraft sa buong mundo. At siya din ang nagpiloto dito. Then, gusto niya ng mas maraming power. Kaya gumawa siya ng lihim na transaksyon sa politika. Kaya pati dalawang presidente ng Amerika ay naging supporter niya. Sa buong buhay niya, pinagnasaan niya na magkaroon pa ng mas marami, mas higit pa sa lahat ng area ng buhay niya. Kumbinsido siya na mas magbibigay ng satisfaction sa kanya ang pagkakaroon ng mas marami pa ng lahat ng bagay. Kaya lang, sa kabaliktaran, ay iba ang nangyari sa kanya. Bago siya namatay, naku, sobrang natuyot yung kanyang katawan. Payat na payat siya, malnourished. Naghabaan yung kanyang mga kuko. Hindi pwedeng gupitin dahil sa sensitivity niya sa pain. Nagkaroon siya ng kidney failure at iba't ibang komplikasyon dahil sa nangyaring airplane crash noon sa kanya. Masyadong miserable ang kanyang naging buhay at kamatayan. Namatay siyang naniniwala na mas marami, mas masaya. Pero ang katotohanan ay namatay siya na miserable, mentally unstable at dependent sa droga. Kaibigan, unawain mo ito mabuti.
Ang contentment ay nagmumula sa pagkaunawa sa iyong tamang priority sa buhay. Ang priority mo ay ang kaharian ng Diyos at magawa ang kalooban niya. Ito ang magbibigay sa iyo ng meaningful and satisfying life. Hindi lang dito sa lupa, kundi hanggang sa susunod na buhay. Pag naunawaan mo ito, ay mawawala ang sobrang pagnanasa mo sa material na bagay. Maunawaan mo na ang mga bagay sa lupa ay pansamantala lang, kaya't hindi mo dapat ubusin ang iyong buhay sa kanya.